Biyaheng norte rin kanina si DILG Secretary Mar Roxas para kumustahin ang ilang probinsyang sinalanta ng Bagyong Ineng katulad ng Benguet at Ilocos Sur. Ngayong gabi, nakipagpulong naman ang kalihim sa mga miyembro ng NUP o ng National Unity Party. May report si Cedric Castillo.
Mula Iligan City at Koronadal, South Cotabato kahapon, sa norte naman tumungo ngayong araw si DILG Secretary Mar Roxas. Dito nanalasa ang bagyong Ineng noong isang linggo. Naunang pinuntahan ni Roxas ang Benguet kung saan 20 ang namatay. Sinabi ni Roxas na ginagawa ng national government ang lahat para mabigyan sila ng ayuda.
Ang Pangulo, pinaparating po niya ang kanyang pakikiramay din sa inyo lahat at saka sa mga pamilya ng mga nasawi.
Sa pagdating ni Roxas, ipinanawagan ni Benguet Governor Nestor Fongwan na linawin sa publiko na sapat ang supply ng gulay sa kanilang lalawigan kaya walang dahilan para magtaas ng presyo.
I was surprised yesterday that they were telling us that ang broccoli was selling 150 in Metro Manila markets. We would like to disprove yung sinasabi nila sa Maynila na wala ng gulay na nanggagaling dito.
Medyo may bahagyang pagtaas, pero wag po tayong magpasamantala dito sa mga traders na nagtataas ng presyo ng kanilang produkto na wala namang basihan.
Nasa state of calamity pa rin ang Benguet pero unti-unti nang bumabalik sa normal ang komersyo doon. Nakakatawid na kasi sa bayan-bayan ang mga produkto. Mula sa Benguet, dumiretso sa Santa Ilocos Sur si Roxas. Dito sumalubong kay Roxas ang matagal ng daing ng mga lokal na opisyal tungkol sa Calumbuyan Bridge na 2 taon na raw nasira. Dahil dito, pahirapan daw ang pagpapadala ng relief goods.
Magiging kartero po ninyo ako, no? Parang mailman, para maparating natin itong pangangailangan na ito sa kay Secretary Singson o sa Pangulo o sa Kongreso.
Very hands-on pa rin po sa NDRRMC. Pero kailan, sir, yung turnover po ng DILG, sir?
Nasa sa Pangulo po yun. Nag-submit na rin po tayo at fina-finalize ng Pangulo.
Pagdating ng gabi ay nasa Maynila na ang kalihim para dumalo sa imbitasyon ng National Unity Party o NUP na makipagpulong sa kanila. Kabilang sa NUP ang 30 congressmen, 8 gobernador at 20 alkalde. Ayon sa NUP, wala naman daw endorsement na inaasahan sa ngayon.
And so far, wala pa naman akong narinig ng reservation na kinakailangan pag-usapan pang mabuti para sa kanila kung si Sec Mar talaga ang dadalhin. As far as I am concerned, ang reading ko parang formality na lang sa amin eh.
Cedric Castillo, GMA News.